Alright guys, after ng event, ito, nagpa-meeting si Boss Idol Alvin TV. Yan. Kasama namin si Ma'am Mika Torres. Ito yung mga Diwata vloggers katapos ng event, oh. Ito yung mga nag-support sa pag-perform niya ni Ma'am Mika Torres. Yan. Congrats Alvin TV. Yan idol. Oh. Yan, congratulations idol. Yan, di natin na sana nagpo-propose si idol. Nagulat nga din ako ito yung mga bulaklak ko. Yan, congrats mo ma'am. God bless po. <laughs> Yan oh. Alright. Diwata vloggers lang malakas. Yan, mga Diwata vloggers oh. Yan si Ma'am Mika Torres yan. Congratulations kay Ma'am Mika Torres. Yan dahil matagumpay yung kanyang performance. Siyempre, selfie muna kami lahat. Alright. <laughs>